Dito. Sagot!
Sana hindi pa huli ang lahat. Pero i-hijack nila Dad ang mga sasakyan ng mga botante sa obispo para hindi sila makaboto.
Kailangan natin mailigtas si Ka Rodel. Saan daw?
Hindi ako sigurado pero baka doon sa hindi matao sa may unahan.
Paano kung pinagloloko tayo niya? Paano kung ambush yung maaabutan natin doon?
Wala kang tiwala. Sa ngayon, I'm your best chance para pigilan ng plano ni Dad.
Maling option yan.
Maling option? Sa tingin mo, ngayon, sa ating dalawa, sinong mas may pakinabang?
Gaga pala talaga tayo!
Jane, tama na! Oo! Ang importante, mailigtas natin si Ka Rodel. Kaya sayang lang yung oras na ginagawa natin dito. Tama na!
Parang itong mga ito. Tabi! Boboto pa kami! Walang bababa, ha? Diyan lang kayo! Walang bababa! Hoy! Anong ibig sabihin nito? Huwag niyo sila sasaktan! Walang bababa! Diyan lang kayo! Walang bababa! Anong ibig sabihin nito?
Pasensya ka na, Kap. Pinapasarado yung kalye.
J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa.